Hi guys! Welcome back to my channel. Ayan. For this video guys ay gagawa tayo ng sarsyadong tilapia. Ayan. So, meron po tayo ditong ano, uh, white onion. Tapos may bawang. Tapos may atsuete. And tomato, din yung tilapia. So, left over to siya guys. So, gawin natin ano, sarsyado kasi hindi na makain kapag malamig na at hindi na bagong luto yung isda. So, hindi na siya masarap. So, pasarapin natin para makain guys. So, let's go! Start natin. So, dito, ayan, naka-preheat na po yung kawali natin. So, lagyan natin ng konting oil lang. Konting oil, marami na pala. <laughs> Ayan. So, painitin lang natin sandali. So, ayan, mainit na po yung mantika natin. So, lagay na natin itong bawang. Ayan. Then, next po natin yung onion. Hindi na kasi masarap guys yung tilapia o yung isda kapag hindi bagong luto. Bango. So, next na po natin yung tomato. Ayan. Hintayin lang natin siya guys na maluto bago natin ilagay yung tilapia. Ayan. Medyo luto na yung ating ano, uh, tomato. So, next na po natin yung ating tilapia. Leftover na tilapia to guys. Nung isang araw pa ito. So, lagyan na natin. So, hugasan ko to siya guys ng mainit na tubig. Tapos, ilagay na po natin dito guys ang um, ating konting aswete. Ayan. Pangpakulay lang naman to siya. Ayan.
So, hintayin na lang natin na maluto guys. Hindi tayo dito gagamit ng itlog guys kasi okay na yung ano, tomato. So, masarap na din naman yan. Ayan, medyo malapit na po siya guys maluto. So, binaliktad ko na po siya para ma-absorb yung lasa. So, ayan, lutong-luto na po guys ang ating sarsyadong tilapia. Ayan. So, ilipat na natin guys sa plato. So, meron nga pala ako ditong uh, green na sili. Ayan, di ko siya nilagay doon guys kasi baka malasahan ng alaga ko. Ayaw niya ng may sili. So, ayan. Ayan, at ito na po ang ating finished product. <laughs> Ayan. So, kakain na kami guys. Ayan. Salamat sa walang sawang suporta. Thank you, thank you so much for watching guys. Ayan, mega love shoutout nga pala kay Mami Ruth Ginto. Ayan, pasupport po ng channel niya. At kay kapatid na Tony Mix Vlog. Ayan. Thank you, thank you so much sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking channel. Ayan. So, kayo lagi yung nandito sa aking live na tumatambay. Ayan. Thank you, thank you so much, Mami Ruth Ginto. Kapatid na Tony. Ayan. Thank you, thank you for watching, guys. See you on my next vlog. Bye!